Sino-sino nga ba ang mga babaeng naiuugnay sa kilalang negosyanteng si Atong Ang? Maraming nakakakilala sa kanya bilang isang maimpluwensyang tao sa mundo ng negosyo at sabong, pero mas naging maingay ang pangalan niya dahil sa mga kababaihang nai-link sa kanya lalo na sa mundo ng showbiz. Si Gretchen Barretto nga ba ang tunay na malapit sa puso ni Atong? O baka naman si Nicole Barretto talaga ang naging espesyal sa kanya? At paano rin napasali sa kwento ang buong Barretto family? Alamin natin sa kwentong ito. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa pinakausap-usapan ay si Gretchen Barretto. Noong 2019, sa isang panayam sa TV Patrol, diretsahang nilinaw ni Atong na wala silang romantic na relasyon ni Gretchen at ang lahat ng ugnayan nila ay tungkol lang sa negosyo. Kasama daw sa mga negosyo nila si Tony Boy Cojuangco na siyang matagal ng partner ni Gretchen at dagdag pa niya, malapit din ang loob ng asawa niya kay Gretchen dahil sa mga pinagsamahan nila bilang magkakatrabaho. Pero syempre, hindi maiwasan ng publiko ang magtanong lalo na nang kumalat ang mga litrato nila ni Gretchen kung saan makikitang magkahawak sila ng kamay sa isang biyahe sakay ng eroplano at isa pa na tila natutulog sila ng magkatabi. Agad itong pinaliwanag ni Atong na ang paghawak niya ng kamay ni Gretchen ay simpleng paraan lang ng pagiging maginoo at walang halong malisya. Tungkol naman sa picture na magkatabi silang natutulog, sinabi niyang natural lang ito dahil sa closeness nilang dalawa bilang magkaibigan. Ayon din kay Atong, may usapan sa pamilya ni na Tony Boy at Gretchen na hindi sila sabay bumiyahe ng eroplano para kung sakaling may hindi inaasahang mangyari, may isa pa ring magulang na makakasama ang anak nilang si Dominique. Dahil dito, madalas daw silang magkasama ni Gretchen sa biyahe bilang business partners at magkakaibigan. Sabi pa nga niya, parang magkapatid na ang turingan nila. Pero hindi doon natapos ang lahat. Mas uminit pa ang isyu nang maglabas ng pahayag si Marjorie Barretto, kapatid ni Gretchen, na inagaw raw ni Gretchen si Atong mula sa pamangkin nilang si Nicole Barretto. Hindi nagpatinag si Gretchen at sinagot ito sa pamamagitan ng pagsabing si Nicole ang umagaw kay Atong mula naman kay Claudine na isa pa nilang kapatid. Halos gulo-gulo na ang lahat at tila naging teleserye ang relasyon nilang magkakapamilya. At sa gitna ng lahat ng ito, noong 2020 muling nakita sina Gretchen at Atong na magkasama sa Iloilo habang pandemya. Noong 2021 naman, muling pinag-usapan ang dalawa matapos lumabas ang video kung saan makikitang nagpapakawala si Gretchen ng manok sa sabungan bilang miyembro ng Team Alpha ng Pitmaster Group kung saan kasali rin si Atong.
Naging sentro ulit ng balita ang dalawa nitong June 2024 matapos silang makita na magkasamang naglakad sa aisle bilang principal sponsors sa isang kasal. Suot ni Gretchen ang isang eleganteng blush gown gawa ni Mike Baumgartner habang naka-black tuxedo naman si Atong. Kitang-kita raw sa katawan nila ang pagiging komportable nila sa isa't isa. Pero kahit ganon, pareho nilang nilinaw na magkaibigan at magkatrabaho lang talaga sila. Hindi rin nawala sa eksena si Nicole Barretto na minsan na ring naging girlfriend ni Atong sa loob ng halos 5 taon. Pero sa panayam ng TV Patrol, tumanggi na si Atong na magsalita patungkol sa issue dahil pareho na raw silang may kanya-kanyang pamilya at ayaw na niyang dagdagan pa ang gulo. Sabi niya, walang katotohanan ang paratang na inagaw siya ni Gretchen mula kay Nicole. Ayon sa panayam, lalong lumala ang alitan nila matapos ang burol ng ama nina Gretchen at Nicole. Dito raw kasi dumating si Atong kasama si Gretchen at hindi nagustuhan ito ni Nicole. Ang mas nakadagdag pa sa gulo, pinatawag pa umano ni Atong ang isa sa kanyang anak para sabihan si Nicole at ang mga pinsan nito na umalis. Dahil dito, labis daw nasaktan si Nicole. Lalo pa't sinasabi rin na may nangyaring pisikal na komprontasyon sa pagitan nila ni Gretchen. Dumipensa naman si Marjorie at nilinaw na hindi totoo ang balitang sekretarya lang ni Atong si Nicole. Aniya, naging malapit si Atong sa pamilya nila dahil sa relasyon nito kay Nicole at hindi lang dahil sa trabaho. Pero sa parehong panayam, sinabi ni Atong na hindi dapat matawag na girlfriend ang isang tao kung wala namang nangyaring romantikong relasyon. Ayon pa sa kanya, masaya siya sa buhay niya kasama ang sarili niyang pamilya at walang kahit anong espesyal na relasyon sa pagitan nila ni Nicole. Sa kabila ng pagtanggi ni Atong, hindi pa rin napigilan ang mga tao sa pag-usisa sa kung ano ba talaga ang tunay na ugnayan nila. Pero ayon sa mga ulat, ang tensyon na ito ay hindi lang tungkol sa kanila, kundi bahagi na ng matagal ng sigalot sa loob ng pamilya Barretto. Lahat ng ito ay mas lumaki pa at naging lantad sa publiko dahil sa sunod-sunod na eskandalo. Habang tahimik si Nicole sa issue, patuloy na nanindigan si Atong sa kanyang pahayag na walang namamagitan sa kanila. Hindi rin nakaligtas sa gulo si Claudine Barretto. Lalong umingay ang pangalan niya matapos ang rebelasyon ni Gretchen na si Nicole daw ang umagaw kay Atong mula kay Claudine. Ayon sa ulat, nagkaroon din ng koneksyon noon sina Claudine at Atong sa tulong daw ni Marichi Barretto, ang ina ni Nicole. Si Marichi raw ang naglapit kay Claudine kay Atong upang makahingi ng tulong para sa problema nito kay Martin Castro. Si Martin ay isang malapit na kaibigan ni Raymart Santiago, ang dating asawa ni Claudine at ni Derek Ramsey na noong panahong iyon ay karelasyon pa ni Angelica Panganiban.
Sa gitna ng mga intriga, kumalat ang chismis tungkol sa di umano'y illicit affair nina Claudine at Martin na siyang naging dahilan ng alitan nila ni Angelica. Sinasabi na si Angelica umano ang nagpakalat ng chismis kaya mas lalong lumalim ang kanilang gusot. Sa pag-asang maresolba ito, isinama raw ni Marichi si Claudine sa isang kasino upang makausap si Atong. Pero ayon kay Atong, hindi sila nagkita ni Claudine mula noon. Kahit ganon, hindi na rin napigilan ang mga tao sa pagbuo ng sariling kwento tungkol sa lalim ng ugnayan nila. Isa pang babaeng lumutang sa mga balita ay si Christine Garcia. Isa siya sa mga kilalang mukha sa showbiz noon at anak ng sexy actress na si Vivian Lorraine. Noong 2019, naging laman muli ng balita si Christine matapos mamatay ang kanyang ina dahil sa cancer. Sa panahong iyon, ibinunyag niya na may anak siya kay Atong Ang. Ayon sa kanya, matagal na raw ang naging relasyon nila ni Atong at nagsimula ito noong menor de edad pa lamang siya. Sa kabila nito, sinabi rin niya na hindi kailanman sinuportahan ni Atong ang kanilang anak. Ngayon, tahimik na ang buhay ni Christine Garcia sa Las Vegas, Nevada, kasama ang kanyang asawa at dalawa nilang anak. May sarili silang maliit na negosyo na maayos ang takbo at sapat para sa kanilang araw-araw. Malayo na talaga ang buhay niya ngayon sa dating kislap ng showbiz at mga kontrobersya. Pero kahit pa gusto na niyang kalimutan ang mga isyu sa kanyang nakaraan, muling nabuhay ang usapan nang banggitin niya ang tungkol sa ugnayan umano nina Atong Ang at Gretchen Barretto. Ayon kay Christine, matagal na raw may namamagitan sa dalawa at tinawag pa niya itong nakakahiya. Pero mabilis itong pinabulaanan ni Gretchen, gayon din ang kanyang pamangking si Nicole at kapatid na si Marjorie na parehong nasangkot rin noon sa issue. Si Atong naman ay kasal kay Iris Ang, isang babaeng mas pinili ang tahimik na buhay kahit sikat ang kanyang asawa. Sa panayam kay Atong noong 2019 sa Double A sa Double B, tahasan niyang itinanggi na may karelasyon siyang kahit sino sa mga Barretto. Sabi niya, kontento siya sa buhay niya bilang ama at asawa at hindi niya ipagpapalit ang pamilya niya sa kahit anong klase ng intriga. Ayaw na raw niyang patulan ang mga gulo na wala namang saysay at lalong nakakasira lang sa kanyang buhay. Bilang tugon sa mga paratang ni Nicole, ipinagtanggol din ni Gretchen si Atong sa social media. Nagpost siya ng larawan kasama ang buong pamilya ni Atong, kabilang si Iris at ang mga anak nila. Sa caption, ipinakita niya ang suporta niya kay Atong at sa pamilya nito at sinabing ang gusto lang nila ay isang masayang buhay na malayo sa gulo.
Pero habang nagsasara ng pinto ang ilan sa nakaraan, may bagong kwento namang nabubuo. Ngayon kumakalat ang balita tungkol sa pag-iibigan nina Atong Ang at Sunshine Cruz. Sa kabila ng tahimik na simula, naging viral na sa social media ang mga sweet moment ng dalawa sa iba't ibang sabungan events. Sa ilang video, makikitang naghahalikan sila sa gitna ng sabungan habang masayang naghiyawan ang mga tao. Sabi pa ng iba, si Sunshine daw ang lucky charm ni Atong dahil tuwing kasama siya, panalo ang manok ni Atong. Hindi na rin ikinaila ni Sunshine ang relasyon nila. Sabi niya, matagal na siyang niligawan ni Atong, nagsimula pa raw ito noong 2014. Pero noong nagkaroon siya ng relasyon kay Maki Mathay, tumigil si Atong. Nang maghiwalay sila ni Maki, muling bumalik si Atong sa panliligaw. Kahit ilang beses siyang binasted, hindi sumuko si Atong at sa huli, nagtagumpay rin siya. Ngayon masaya na sila at buong tanggap ng pamilya ni Sunshine ang kanilang relasyon. Para kay Sunshine, hindi mahalaga ang issue. Ang importante raw ay masaya sila at suportado ng mga taong mahal nila. Ngayon madalas silang magkasama lalo na sa sabungan, kung saan hindi lang panalo sa laban si Atong kundi pati na rin sa pag-ibig. Sa dami ng kwento at intriga sa paligid ni Atong Ang, minsan mahirap na talagang malaman kung ano ang totoo. Pero sa huli, bawat isa ay may sariling kwento, desisyon at buhay na pinili. Hindi man tayo sigurado sa lahat ng detalye, sigurado namang may mga aral tayong mapupulot. Ikaw, naranasan mo na bang mapasali sa isang issue kahit hindi mo naman ginusto? O may kakilala ka bang nadamay lang sa gulo? Share mo naman ang kwento mo sa comments. At kung na-enjoy nyo ang ganitong klaseng usapan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Dahil sa channel na to, hindi lang balita ang hatid, kundi kwentong may kabuluhan.